Pagbati sa iyo, mukhang ah, may napaka-interesante tayong material galing sa iyo na pag-uusapan ngayon. Handa ka na bang himayin natin to?
Oo naman, mukhang exciting to.
Ang sentro kasi ng usapan natin itong ideya na ang mga lugar, alam mo yun, mga syudad, barangay, siguro kahit opisina natin, eh may mga hindi raw nakikitang puwersa.
Ah, yung parang espiritual na daloy, ganon?
Oo, yun nga, na nakakaapekto raw sa takbo ng buhay doon. Kasi napapansin mo ba minsan, parang may mga lugar na ang hirap umangat, di ba?
O nga no, kahit anong gawin, parang may bumabalakid.
Lon, so ang tawag dito, based sa mga binigay mong sanggunian, ay spiritual mapping, pagmamapa sa espiritual na kalagayan.
Spiritual mapping, okay.
Tingnan natin ito pero linawin natin hindi parang magic to ha, kundi ah, bilang isang paraan daw para maunawaan yung mga tila di makitang pader, yung mga kultural na ugat.
Yung mga nakatago, kumbaga.
Exactly. Pati na rin yung mga potensyal para sa pag-unlad sa isang lugar. Yung mga bagay na hindi mo basta makikita sa, alam mo na, census o mapa ng kalsada lang.
Okay, gets ko. Mas malalim na pagtingin.
Yon. Ang misyon natin, kumuha ng mas malalim na kaalaman. Siguro may kasamang ilang um, di inaasahang detalye, pero gagawin nating malinaw para manatili kang kasama sa usapan. Okay, simulan na nating suriin to.
Sige, sige. So, based nga dyan sa mga material mo, itong spiritual mapping, hindi raw talaga siya basta haka-haka lang or uh, mistisismo.
Yun ang importante.
Oo, malinaw na sinasabi na ito'y isang maingat na pagsasama ng dalawang bagay. Masusing pananaliksik,
Research talaga.
oo, research, tsaka masidhing panalangin. Parang investigasyon na may kasamang ano, espiritual na lente.
Ah, okay. So may structure pa rin.
Meron, tinitignan yung kasaysayan, yung mga pinagmulan ng lugar, mga dating kasunduan, malalaking pangyari doon. Tapos, sinusuri din yung demografiya, kultura, mga problema.
Yung mga patterns, no?
Oo, pero kasabay nito, ito yung kakaiba. May paggamit ng tinatawag na espiritual na pagkilatis sa pamamagitan daw ng panalangin tsaka pagiging bukas sa gabay ng espiritu.
Para maintindihan yung mga puwersang di nakikita.
Tama, yung mga puwersang hindi physical pero eh malakas pala ang epekto sa komunidad.
So hindi lang pala ito basta, alam mo yun, dasal lang na walang direksyon. Ang punto pala, ayon sa nabasa natin, ay magkaroon ng strategiya.
Strategy talaga?
Parang reconnaissance mission bago ka pumasok sa isang lugar, no? Nabanggit nga dyan yung mga halimbawa sa Biblia.
Oo, yung kay Joshua, di ba?
Yun. Yung pinadala niyang mga espiya sa Jericho, hindi lang para maniktik ng kalaban, kundi para makita yung ah, espiritual na kalagayan daw bago yung laban.
Tapos si Pablo din sa Athens?
Oo, si Pablo. Inaral niya muna yung kultura, yung mga sinasamba ng mga tao doon bago siya nangaral. Pero, teka, paano kaya ito kumokonekta o naiiba dun sa ginagawa ngayong spiritual mapping based sa mga modernong material na to?
Magandang tanong yan. Yung connection, eh siguro yung prinsipyo pa rin. Unawain mo muna bago ka kumilos, yun pa rin yun.
Hmm, okay. So ano yung bago?
Ang kaibahan marahil ay yung mas sistematikong approach na inilalatag sa mga material mo ngayon. Mas may method na, kumbaga.
Ah, may proseso na sinusunod.
Oo, at isa sa mga um, pangunahing konsepto na laging lumalabas ay yung pagtukoy sa tinatawag na strongholds, mga baluarte.
Strongholds. Medyo mabigat pakinggan.
Medyo nga. At ang isang parang nakakagulat na anggulo dito, galing sa sources mo, hindi lang ito basta yung mga kitang-kitang problema like kahirapan o adiksyon.
Ah, hindi lang yon.
Hindi lang yon. Minsan tinitingnan din daw ito bilang mga malalim na pattern ng pag-isip o paniniwala sa community. O kaya yung mga epekto ng mga, alam mo na, makasaysayang sugat na hindi pa completely healed.
Mga historical trauma, parang ganon?
Parang ganun nga, na parang nagbibigay daan daw sa mga negatibong puwersa. Halimbawa, kung ang isang lugar ay may matagal ng history ng awayan, hidwaan, na parang nagpasalin-salin na sa mga henerasyon,
Naku, maraming ganyan sa atin.
oo, pwedeng ituring daw yon na stronghold sa pananaw na ito.
Wow, interesting. Pero teka, hindi naman siguro puro nega yung hinahanap, di ba? Kasi mapping siya eh.
Ah, hindi, hindi. Tama ka. Tinitingnan din yung kabilang side, yung tinatawag na redemptive potentials o kaya harvest fields.
Ah, okay. Ano naman yon?
Ito naman yung mga positive na aspeto, yung mga lugar o grupo o sitwasyon kung saan may nakikitang potensyal. Potensyal para sa kabutihan, pag-asa, o pagiging bukas sa pagbabago.
Parang mga sinag ng liwanag.
Oo, baka may mga grupo na palang gumagawa ng mabuti doon o may mga aspeto ng kultura nila na pwedeng maging pundasyon ng positive transformation. So hindi lang siya paghanap ng problema.
Paghanap din ng opportunity. Okay, gets ko na. Kaya pala nabanggit din yung mga parang practical na pamamaraan like historical research.
Oo, yung paghalongkat talaga sa nakaraan. Importante yan.
Para makita yung mga ugat ng kasalukuyang sitwasyon, no? At saka yung ah, medyo intriguing, yung prayer walks, paglalakad panalangin.
Ah, yun. Literal yun. Pag-iikot sa komunidad habang nananalangin.
Hindi lang para humingi ng tulong.
Hindi lang yun, para rin makuha ng insights ng pag-unawa.
At para maramdaman mo mismo yung pulso ng lugar sa espiritual na antas.
Parang on-the-ground spiritual reconnaissance, kumbaga.
Yun mismo, at isang mahalaga pang paalala galing sa mga teksto, hindi raw ito pang solo flight, hindi kaya ng isang tao lang.
Ah, kailangan team effort.
Oo, collaborative daw, gawain pang komunidad. Kailangan ng input mula sa iba't ibang tao, mga leader ng simbahan, siguro lokal na opisyal kung open sila, mga ordinaryong residente, tsaka yung mga taong may kaloob talaga sa pananalangin.
Kasi bawat isa may ibang perspective, no? May hawak na piraso ng mapa.
Tama, para mabuo yung kumpletong larawan. At hindi rin ito one-time event lang. Hindi yung minsan mo lang gagawin, tapos na.
Ah, tuloy-tuloy dapat.
Pagkilos at panalangin. Parang yung kwento sa Jericho na binanggit mo kanina.
Yung paulit-ulit na pagmarsya.
Yun, hindi sprint, kundi marathon talaga. Kailangan ng perseverance.
Grabe, ang dami pa nating pwedeng himayin dito, ano? Pero kung um, huhugutin natin yung pinaka-esensya
Nang pinag-usapan natin ngayon mula sa mga material mo, ito siguro yung paghahamon sa atin na tumingin ng mas malalim.
Sige, ano kaya yun?
Mas malalim kaysa dun sa nakikita lang ng mata natin.
Oo, totoo yan.
Itong spiritual mapping sa kontekstong pinag-uusapan natin ay parang isang tool, isang disiplinadong paraan ng pag-aaral at pananalangin para sa isang lugar. At ang goal, makagawa ng mas epektibo at mas makabuluhang pagbabago.
May purpose talaga. Hindi lang analysis for the sake of analysis.
Tama. Ngayon, ang tanong siguro para sa iyo na nakikinig, ano kaya ang implikasyon nito?
Magandang tanong yan para sa ating lahat.
At bilang pangwakas na pagmumuni-muni para sa iyo, subukan mong isipin yung lugar kung saan ka madalas. Pwedeng yung komunidad mo, trabaho mo, kahit pamilya mo. Kung gagamitin mo yung lenteng pinag-usapan natin ngayon, anong mga di nakikitang kwento kaya?
Hmm.
Mga nakaugat na pattern o marahil mga espiritual na agos ang posibleng kumikilos dyan na hindi mo normally napapansin?
Oo nga no, ano kayang meron?
At ano kaya ang posibleng mabuksan o mangyari kung sisimulan mang tingnan ng iyong paligid ng may ganitong bagong pananaw? Isang bagay na pwedeng pag-isipan.
<laughs> Malalim na tanong yan.
Hanggang sa susunod nating malalimang pagsusuri.